Magandang hapon, mga kapatid. Ayan, papunta tayo ngayon sa Barangay Tandok, sa bayan ng Talugtog. Kasi meron tayong ministry doon ngayon. So, meron tayong Bible study doon. Bali, tatlong place, tatlong bahay yung ating pupuntahan doon ngayon. So, ngayong oras na ito ay naglalakbay na tayo. Naglalakbay. Nakasingle lang kami. Ayan. Pero may mga kasama kami. Ayun o. Nasa likod namin. Nakakolong-kolong sila. At ngayon ay mag-aalas 4 na ng hapon. Ganda ng mga palay nila dito, oh. Green na green. May umuusbong ng mga bunga yung kanilang mga palay. Siguro mga April ay maaanihin na yan. Ayan, medyo pahinga muna tayo, mga kapatid. Ayun yung ating kasama. Ayan na. Oh, ayun na sila. <laughs> Wait lang, sasakay muna ako. <laughs> Nakasingle lang kasi kami, oh. Ayan. So, ayun na yung ating presko talaga, oh.
Sunturay.
<clears throat> Ganda ng mga palay, oh. Ayan, medyo may kahirapan yung daan dito, mga kapatid. Sa purok nila Sis Claire. Talaga naman, oh. Uy, uy, dandahan, be. Yeah. Ayan. Yeah. Mahirap talaga pag hindi simentado yung daan. Malapit na po tayo kila Sis Claire. Ito yung unang venue natin para sa ating Bible study.
<clears throat> Mga aso. Andito na kami sa irigasyon. Tapos na kami, mga kapatid, doon sa aming first venue, kila Sis Claire. Ayan. So, papunta naman kami ngayon sa isa pang bahay. Doon sa Purok 13. Kila Ate Ami, kila Nanay Anita. Doon naman ang ating second venue para sa ating Bible study. Ayan. Medyo mainit pa, oh. Ayan, thank you, Lord. Daming kulisap, oh. May mga kulisap. Ang tataas na ng palay dito, oh. Malaki ang mga ano nila dito, lupa. Oops. Lawak ng mga bukid dito. Nothing compares to the promise I have in you. Ang init, oh. Merong dalawang magsasaka doon, oh. Nasa gitna ng bukid. Siguro nag-aano sila dyan. Anong tawag doon? Nagdadamo. Dinadamuhan nila yung palay para walang kaagaw sa nutrients yung palay.
Ganda ng tanawin dito, oh. Meron pa sila ditong lawa. Ayan. Maganda to gawing ano, tourist spot. Pag ito ay na-develop. Ayan, oh, lalo na yung nasa gitna na yun, oh. May island dun sa gitna. Marami yan tilapia. Yan. Mayaman ang kanilang ano dito, tubig. Maraming tilapia. Ang linis ng ano ngayon, oh, lawa. Hello po. Ang linis ng lawa nila dito, oh. Pero bawal ditong mamingwit yung mga dayuhan. Kapag hindi ka taga rito ay bawal mamingwit. Ang pwede lang mamingwit dyan ay yung mga taga rito talaga, sa Tandok. Yan. Ang ganda, oh. Ang laki ng lawa nila dito, ano? <clears throat>
Oh, dito tayo doon kila Kuya San Lope, kila Miss Jerry.
May kambing, oh, di ba? Mayaman ang kanilang lupain. May isda, may mga hayop, at may mga pananim. Ganda, oh. Yun nga lang, medyo hindi pa maayos yung kanilang kalsada dito, kaya tiyaga-tiyaga talaga, oh. Ayan yung kanilang kalsada dito. Ide-develop pa lang yan. <clears throat> Ayun, dito tayo. See you later, mga kapatid. Bababa lang muna ako.
Pag ako nadulas si Nanay Leti. Tapos nadulas ako.
Doon na lang daw sila. Diba? Parang masarap dito magpagulong naalala ko sila Zoe. Kaya ako para makita nila lahat. Ay, saan yun? Saan sa tabi?
Ang ganda oh.
Ang sweet namin.
Tapos gumulong ako, tita.
Ganun pa.
Kakanyo!
<laughs>
Ayan mga kapatid, nandito na tayo sa ating pangatlong bahay na pupuntahan.
Oh, hello kayo, tito.
Oy.
<laughs>
Tan tan tan.
Ganda.
Dito na tayo sa ating final destination doon kila Ate Ami.
Tan.
Go, Nanay Letty. <laughs>
Ng aming mayot dito sa Tandok. So, ayan po, mag-i-invite po sila at pupuntahan po nila yung ibang mga kasamahan na youth para po makapag-start na kami ng aming Bible study. Ayan, praise God. Salamat sa Panginoon kasi unti-unti na po silang lumalago sa salita ng Lord. Kaya ayan, sila na mismo, nagkakaroon sila ng initiative na sila na mismo ang pumunta sa mga bahay ng mga kasama nilang kabataan. So ayan, maya-maya po ay mag-i-start na tayo ng ating gawain dito po. Yan po ang aming church. Dito ay mag-i-start na kami ng aming Bible study. So yun po yung aming mga kasamahan na iba. Hintayin lang namin yung mga kabataan and then mag-i-start na po kami sa aming sharing sa salita ng Panginoon. So, unti-unti po ay maging maayos po ang lahat dito po sa Tandok dahil sa biyaya at tulong po ng Panginoon.